Super ganda rito guys. Napakaganda ng lugar nito sa Blue Lagoon, Pinusilan ng Mapanas, Northern Samar. Ayan, napakaganda. White sand, fresh water, fresh air, hindi polluted, bundok, puno-puno ng niyog. Ayan, hindi mahirap puntahan, napakamura ng entrance, only 20 pesos. So tara na guys, pasyal na kayo rito. I'm sure na one to sawa ang ano nito eh. Diretso kung sakasali pag nagawi kayo. Kung hindi nyo alam itong lugar na ito, just message doon sa aking GAZZANTO TV. Okay? Ngayon, hindi masyadong maganda ang ano kasi makulimlim, pero pwede na. Okay, ayan na. Bababa tayo para naman kita natin ulit. Bismillah. Abang natin yung tatalon. Okay. Ay, sorry. Matahaw pa kam? Matahaw pa? Ah, sige. Kukuha na ko ulit ng video ha. Matahaw daw sila. Ibig sabihin matahaw. Ibig sabihin guys, yung matahaw is meaning tatalon sila. Mula sa taas ng rock formation ito, going to Blue Lagoon. Ayan, shoutout sa mga taga-barangay ay ng taga Mapanas na rin sa Samar. Anong barangay niyo, ma'am? Dorothy? San Roque. Shoutout sa mga taga San Roque, Northern Samar. Ayan, pumapalakpak siya. Yan ang grupo ng mula sa San Roque, Northern Samar. Dumayo talaga sila sa Pinusilan Rock Formation dito sa Mapanas, Northern Samar. Walang boses. Sige, lukso na para makuhaan ta. Ups! Wala man pagsugad. <laughs> Wala ko kuha si Mob. Sige na kamo. Next. Sige na, boss. Ala. May matahaw pa daw, may tatalon pa daw. Ayan. Dalawa pa sila naka-reserve. Ayan, ang ganda talaga rito. Ah. Akala parang swimming pool na pinagawang swimming pool na. Okay. Tatalon sila, tatalon sila. Sa salitang Waray is matahaw sila, matahaw. Ayan. Guys, kung ngayon na nakapanood, saan ito sa Pinusilan Rock Formation sa Mapanas, Northern Samar. Katabi itong Blue Lagoon. Ayan ang Blue Lagoon. Ayan, may matahaw daw, may tatalon daw. Okay. Ayan sila, oh.
Okay, one. <laughs> Natakot eh. Natakot sila. Natakot sila, natakot. Okay. Ayan sila. May isa. Okay. One, two. Go! Oops! Yes! Thank you. One more. Asa na siya? Di na. Hi na siya. Okay na. Ayan, tumalon kanina. Pagsugad ako, malukso ka na para... Oops! Guys, ito na siya. Ito ang star natin. One, two, go! Ay! One, okay. Two, yes! Ayan na. Ayun. Ayan na. Grabe, oh. As in. Okay. Thanks for watching. Sa kabilang side naman tayo, guys.